Pa, naimas atoy, masarap ito, sir.
Ano to?
Adapay shake, sir.
Ha?
Shell. Alaya matay ba?
Sinsya na kayo mga kababayan, hindi kami nagkaintin.
Sir, alaya mama atoy rasa?
Ha? On. Magkano, magkano amin na to eh?
Sa nga ribo deta, sir, rasa laga pa, sir.
Ha?
Sa nga ribo deta rasa. Deta, sir.
Ito.
Uh, kagatin na ka, sir.
Ay, kag, kag, <laughs> Magkano to?
<laughs>
Lalaki. Lalaki. Lalaki amin.
Wen, sir. Lalaki, sir. May sala, babae na, jay, sir.
May may sa ti babae.
Wen, sir. Nayo na mo pa, sir, orela, duwa gasot, sir.
Ano?
Nayo na mo yung ano, dagdagam yung ano, duwa gasot, sir.
Dawagasot pa.
Yan, sir.
Wala tawad. Bibilangin natin ay. Akin na kamay. Ha? Para makatulong si Daddy Frankie, ha? One, two, three, four.
Rasa ko, sir.
Anya ta manang?
Rasa.
Ha?
Dakkel, sir. Dati unay ko na.
Anya?
Rasa anak kagwan na, sir, sir.
Ay, rasa. Ha?
Rasa anak kagwan na, sir.
Anya, anya?
Ato iti kaggo, sir.
Ha? Mano to?
At dati dadakkel na te, te unay ko na, sir.
Hindi ko ma hindi ko mawatan.
At dati dadakkel na, sir.
Ay, may malalaki.
Wen, sir. Malalaki, sir. Jay, sir.
Eh, eh na ag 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 ado.
Alaem na tamin, sir.
Ha?
Alaem na tamin.
Hindi, diyan mo, mano ata?
five hundred lang na, sir. fifty lang te bagay, sir. fifty na lang.
fifty ang
five hundred lang.
five hundred ang isa?
Ay, kuray la ta five fifty, sir, ta fifty la bagay.
fifty ito.
Oh.
Ito fifty rin.
Eh, sa nga ribo amin, sir.
Ay, sa nga ribo amin na to eh.
When agraman dito, sir.
Pati ito.
Pera, sir, ah.
Anya to eh.
Paggo, sir.
Ano yung kago?
Yung kap pa, naimas atoy, masarap ito, sir.
Ano to?
Adapay shake, sir.
Ha?
Shell.
Adap. Kikitaan ko.
Shake ato. Shake atoy, sir. Naimas atoy, sir.
Ah, bisukol.
Saan, sir? Shell. Shell atoy. Katanga mo na ito, sir, amin.
Ha?
Katanga mo lang ito amin. Then, kagwa atoy, sir. Atoy ito kaggo, sir. Kaggo.
Kagwagawa?
Kasla kabibi, sir. Yung kabibi.
Nay, marunong ka magtagalog, Nay?
Yung ka kagguti. Masarap ito, sir.
Masarap yan.
Wen, sir. Sa nga, siya nga tupo, supot amin atoy, sir.
Sa
Siya.
siyam na supot.
Wen, sir. Eh,
Ano to, pati ng Tingnan mo nga, tingnan ko na, buksan mo nga.
Basila, sir?
Hindi, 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 labay, okay lang. Ayan.
O, uray lata, sir, kwa amin.
Ha? Kaya nga.
One seven amin, sir, amin.
Hindi, ah, one seven. Ito, tagsi singkwenta.
Oo, agraman.
Saan mo kinuha ito, Nay?
Te, tagi two fifty, sir.
Ay, two fifty isa.
Wen, ti may isa, sir.
Kawawa ito, Nay, maliit. two hundred fifty ito.
Wen, sir.
Oh, eto, buksan mo nga, Nay. Gusto ko makita ano yan.
Eh,
Hindi, ito, buksan mo. Gusto ko makita. Kung ano yan.
seven hundred amin atoy, sir, agraman na.
seven hundred amin.
Nagpera atoy rasa, sir. Ah.
Hmm. Ano pangalan mo, Nay?
Sir, ni, sakto, sir.
Ah,
Masarap ito, sir.
Tulya.
Ayan, sir.
Paano luto nito, Nay?
Kay paburas mo lang yung ano, tubig, sir, na paburas kay agbukas dito rat.
<laughs> Hindi ko talaga naintindihan sinasabi ni Nanay. Tagalog, Nay, marunong ka?
Iso may yung ano, sir, di kwanti tubig, sir, kay agbukas dito yung ano.
Oo. Oo. Bubuksan.
Eh,
Saan galing to, Nay? Bin, hinuli mo sa dagat?
yan, sir.
Ikaw nang huli?
Kay uray rakaduam, sir, yung ano, yung soy kin kwa ah. Uray isapaw mo yung ano, gulay, sir. Mabalin na.
Hindi. Sinong, sinong nagkuha? Sa, sinong nagkuha?
Oh, basa.
Kasama mo asawa mo nagkuha? Anak mo?
Sir.
Ha?
Agbukas atoy kay maikat atoy palina, sir. No ipaburas mo yung ano, tubig na.
Ah.
Ag no ano, sir.
Nay, sinong ano? Sinong kasama mo nang huli ng isda? Ay ito, nang huli.
Ni sir?
Sinong kasama mo nanguha? Sino nanguha?
Yung ha?
Oo.
Kay yung kapwa mo lang, sir, tisoy ken yung ano, pamienta, lasuna.
Laso na.
Uh, eh, sir. Alaya matay ba?
Sinsya na kayo mga kababayan, hindi kami nagkaintin.
Sir, alaya mama atoy rasa?
Ha? On. Magkano, magkano amin na ito?
Sa nga ribo deta, sir, rasa nagkapa, sir.
Ha?
Sa nga ribo deta rasa ka.
Oh. Ito sa, sa, oh.
Sir.
Hawakan mo muna, Nay.
Malak kita pula wen, sir.
Ito. Mataba ba to? Mataba?
Matabada ma, sir, napulada, sir.
Ha? Paano malalaman kung mataba yan? Teka.
Sobra pa atoy sa nga kilo, sir.
Sobra pa. Hindi, paano malalaman na mataba?
Matabada amin, sir.
Oo. Kitaan ko, sabi nila pipisilin daw yung ano eh.
Wen, sir. Dapat babae na, sir.
Puro lalaki.
Uh, dita ma, sir, babae, sir.
Isang lalaki, isa.
Wen, sir.
Patingin, gusto kong babae.
Atoy, sir.
Saan?
Ata, sir, may isa. Deta, sir.
Ito.
Uh, kagatin na ka, sir.
Ay, kag...
<laughs>
kag <laughs> Magkano to?
five hundred eh, five hundred eh, tadwa, sir.
Ito, ay, dua, five hundred. Ato'y five hundred.
Oray lata amin, five, uh, one seven amin, sir.
Ha?
one seven amin.
Mag o sige, ibalik mo dito na, baka tumakas.
Ag agraman dito.
Hindi, ito. Dito, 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 dito. Saan mo to kinuha, Nay? Saan mo kinuha to, Nay? Hindi to mapatay? Ito lalaki. Lalaki lahat. O, lalaki.
Lalaki, sir.
O.
Mo ano da babae na atoy, sir.
Saan? Lalaki. Lalaki. Lalaki, amin.
Wen, sir. Lalaki, sir. May sala babae na jay, sir.
May may sa ti babae.
Wen, sir.
O, shakmat, may may sa ti babae. Eto, sabi mo kanina, tag singkwenta. Ha?
Ano, sir?
singkwenta.
singkwenta nga.
Sabi mo kanina, singkwenta.
Wen, singkwenta la ti bagik dito, sir.
singkwenta ang benta mo. singkwenta pesos benta mo.
Wen, yung bag... Isa la ta ti bagik, sir. singkwenta lang ti kwata inangkat kwatoy, sir.
Ah, ah, singkwenta yung tubo mo sa isa.
Oo. Oo.
So, one fifty ang ganansya mo dito.
Wen, sir.
Yung tubo mo.
Wen, sir.
Tapos dito ay nangkat mo rin to.
Seven fifty.
Nay, inangkat mo rin ito.
Wen, sir.
Taga saan ka po ba, Nay?
Alaim atoy, sir. Alaim.
Oo, oh, taga saan ka ba, Nay?
Atoy, sir.
Oo, oh, hindi, ikaw po, taga saan ka, Nay?
Kaya yung ano, sir, ah. Uray lata seven fifty, sir.
Hindi, eh, sa, saan ang barangay mo, Nay?
singkwenta na lang.
Taga saan ka po?
Ta, yung ano, yung muro abulok, sir. Muro.
Uh, ilan anak mo po?
Eh, lima, sir.
Lima.
Natay.
Asawa, nasaan po?
Natay yung ano, sir. Yung umuna, sir, nga anak ko nga gwardiya, sir. Awan, awan tilakay ko, sir.
Ah, wala ka na asawa?
Awan, sir. Natayan, sir.
Apay, awan, awan asawa.
Awan, sir.
Ha?
Awan, sir. Awan ti asawak tata, sir. Natayan, sir.
Ah, inatay. Ah, naman, namatay na.
Wen, oo, di tapay anak ko nga umuna, sir. Natay pa di.
Pinatay din ng anak mo.
Saan, sir? Ah, adalaga pa, sir. Ta.
Ha?
Deta na, kwa, sir, ur, sir na, sir, ti sakit na, sir. Anak ko, sir.
Ay, may ulcer?
Wen, sir.
Oh, kawawa naman. Sige na, bilhin ko na to para makauwi ka na, ha? Mano amin?
Kay, uray lata, sir, kwa amin, ah.
Mano?
One, one seven mo lata amin, sir.
Amin, amin?
One, sir.
Ito na, pati ako nabubulol na, hirapan ako niya. <laughs> Sige, para makauwi ka na, Nay.
Paano, ay, pa, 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 paano luto to? Hindi ito mabilis mamatay.
Sir, deta sir.
Uwi pa ako ng Manila, Nay, eh.
Hindi, yung ano, si- hindi mabadail ato eh, sir, sir, yung man, manu araw.
Ha?
Hindi madadail.
Hindi madadail? Anong hindi madadail? Hindi mamamatay.
Wen, sir.
Oo, hindi mamamatay.
Isampit mo ato eh, sir.
Ha?
Isampit mo.
Uwin, iuwi.
Mm.
Oh, iuwi ko sa Makati, Maynila.
Tama, sir, nga magpauray. Dua daw pa, sir. Dua araw ato, eh, sir.
Sa'yo to, Nay?
Kage. <laughs>
Sa'yo? Punas lang ako.
Yan, sir. Punas ka lang.
Ilang taon ka na, Nay?
Ano, sir?
Ilang taon ka na? Ikaw? Ako?
Sir.
Ikaw, ilang taon ka na?
Tao na.
Edad, edad.
Yan, sir. Pobre kami, sir. Nga pa, sir. Yayat sa sir. Ti kami, sir.
Pobre?
Yan, sir.
Oh, ako mayaman.
Yan. <laughs> Ikabil ko tayo, sir.
Ha?
Ikabil ko tayo. Data kaggo.
O, i- ikarga mo.
One, sir.
Oo.
Awan ka di pangikam, sir.
Waawan. Akin na lang to. Akin na lang to. Oh, mano amin. One. Hindi yan mamatay.
Saan, sir? Hindi madadail, sir. Kalala ito.
I- ilang araw mamamatay. Bukas pa ako makauwi ng Makati. Baka baho na yung sasakyan.
Oray, isampit mo ba? Dito Manila, sir. O, sa madadail, sir. Ato.
Ah, ah kahit iuwi ko ng Manila, hindi madadail?
Hindi yan, ano. Saan, sir?
Hindi mapatay?
Saan, sir?
Oh. <clears throat> Gataan, di ba? Masarap to, ginataan.
Saan, sir?
Ha?
Kalala mo atoy, sir.
Ha?
Kalala atoy, sir.
Ano?
Ano gari? Ta, ta.
Tagalog na eh.
Tagalog, sir. Ya, gari.
Opo.
Ka, kapa, ka, kalala atoy, sir.
Ah, kakakuha, kakakuha lang.
Hindi la, oo, hindi la. Bukas la, sir.
<coughs> Kaya mataba pa.
Ayan, sir.
Mabigat to na eh. Buti nabubuhat mo siya. Mabigat. Ikaw, buhat mo. Dito lagay. Ito. Mabigat. Bugat.
Bukas la, sir.
Oh. Sino ba yung marunong Ilocano ka, di ba? Naintindihan mo? Ha? Ah. O, sige, okay na na para hindi ka na maabala. Mano amin?
Yan, sir. Ore la tawan. <laughs> Kanala.
Ha?
One, one seven, one, one seven fifty lang na, sir.
Magka
Ta fifty lang yung ano.
seven fifty amin?
One seven fifty.
<laughs>
fifty lang yun yung ano nyo, sir. Idagdag mo lang yung ano, fifty.
fifty yung
Ito na lang.
one seven fifty.
Yan, sir.
Pag araw-araw na ibenta ikaw, magkano kita mo?
Confirm na lang, sir. Itit mo yung ano nga.
Ha?
Confirm na lang, sir.
Taga saan si nanay? Taga saan?
Dahil, sir, ayan ti abulok muro, sir. Tayan niya.
Bulugburo? Saan yung Bulugburo?
One, sir. Hindi, ayan ti abulok muro. Ti jay, sir.
Oo. Sige, bibilhin ko na lahat.
one seven. Pwede one thousand na lang? Amin?
Sir.
At least lahat na. Amin-amin na.
Daan, sir.
Ha? Pwede?
seven fifty-five, sir, eh.
seven fifty-five. O, one five na lang.
Ah, awan si sir, bayad mo, sir, ti kwa atoy.
Ha?
Nayuna mo pa, sir, orila, dua gasot, sir.
Ano?
Nayunam yung ano, dagdagam yung ano, dua gasot, sir.
Dawagasot pa.
Yan, sir.
Wala tawad. Mayaman ako eh.
Inikat, inikat ko mi, sir, ti kwa.
Kailangan patawarin mo ko. Ay, inangkat mo lang yan.
One, sir.
Joke lang, Nay. Joke lang. Akin na, pabawi. Nay, dahil uh, minsan lang madalaw si Daddy Frankie dito, pakilala ko, ako po si Daddy Frankie.
One, sir.
Nakita ko kasi ang init-init. Nakapatong sa ulo mo, buhat-buhat mo.
One, sir.
Sabi ko, gusto kong matulungan man lang si nanay.
One, sir.
O, gusto kong makatulong kahit isang araw lang.
One, sir.
Nay, bibilhin ko na lahat yan.
One, sir.
Bibilangin natin, Nay. Akin na kamay. Ha? Para makatulong si Daddy Frankie, ha? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Yan. Kaya na, atay, sir, nagado initit mo, sir. Tulong, tulong mo, sir.
Ha?
Nagadumi, sir, initit mo.
Ano?
Marami daw, marami.
Ah, marami.
Ano yun?
Nay, para sa'yo yan. Tulong ko sa'yo yan.
Ay, tulong mo, sir.
Opo.
Sir, thank you na lang, sir, ah.
Para makatulong naman ako sa'yo kahit minsan lang.
Sir.
Ha?
Sir.
Ingat ka, Nay.
Yan, sir.
Ba't malungkot si nanay? Ba't tahimik si nanay?
Hmm.
Ha? Nay, dito ka tingin, Nay. Happy ka ba?
Ano, sir?
Masaya ikaw? Mas, masaya ikaw? Nakatanggap ng blessing? Anong gagawin mo sa pera?
Sir, sir. Dijalata, sir. Bayat na, sir, mo. Bati.
Ha?
Dijalata, bayat na titit mo, sir. Sa matababay.
Hindi. Lahat yan. Sa'yo na lahat yan. Ayan. Sa'yo na lahat. Huwag kang matakot, Nay. Di kami masamang tao. Gusto lang kitang matulungan.
Sir. Laot ka, ma'am.
Pasensya na kayo mga kababayan, hindi kami nagkaintindihan masyado ni nanay.
Thank you, sir, ah.
Ha?
Yan na.
Yung towel mo. Ito, plastic mo.
Okay ka na, Nay?
Sir.
Kumain ka na? Ha?
Yes, sir.
Kumain ka na po. Okay ka na.
Wala.
Nagawid ka?
Saan pa, urayat pa, sir, ti kaduak, sir, nga dua talo da, sir.
Ha?
Talo da pa, sir, nga gawid nga aglako, sir.
Mm-mm. Ingat ka.
Wen, sir, thank you, sir.
Bye-bye.
Kaya ano na rin, sir.
Ha?
Atay may initit mo, sir, nga pa.
Ano?
Atay pa.
Ano problema? <laughs> Nay, sa'yo na yan. Itago mo, karga mo sa bag mo. Sa'yo amin nun.
Yan, sir. Yan.
Oo, naintindihan na. Marunong na mag-Ilocano. Pasensya na kayo mga kabayan. Nahirapan talaga kami mag-intindihan ni nanay. Oh. No? Nay, pasensya ka na, Nay, ha? Nay, Pasi- pasensya ka na. Palabiro lang si Daddy Frankie. Gusto ko lang makatulong kahit isang araw lang. Gaya na aking sinabi kasi minsan lang kami makarating dito, ha?
Sir.
Shoutout po sa lahat ng mga kababayan nating uh, Ilocano at saka sa lugar na ito, no? Uh, maraming maraming salamat po, lalong-lalo na sa mga nag uh, uh, nag-assist sa amin sa lugar na ito. Maraming maraming salamat. Masaya si Daddy Frankie na nakarating dito sa inyong lugar, lalong-lalo na mga sa mga nakakilala at sa mga makikilala ko pa. Salamat talaga sa mainit na pagtanggap ninyo kay Daddy Frankie. At sana sa maliit na kaparaanan, nakatulong at nakapagpasaya ang Team Daddy Frankie. God bless you, nanay, ha? Ingat ka.
Salamat, sir. Thank you, sir.
Binili ko na po lahat yung paninda ni nanay. Kasi napakainit. Buhat-buhat niya, patong-patong niya sa ulo niya. Nakita ko na daanan namin. Kaya ayan, no? So maraming maraming salamat. God bless, Nay.
Salamat, sir.
Happy? Happy?
Eh, bueno, sir.
Ano sa Ilocano yung masaya?
Masaya, sir.
Oh, sa Ilocano.
Yeah. Bueno, sir.
Ha?
Eh, masaya.
Ay, iba na.
Bari, di ma, di ba nati, Ilocano, ti Tagalog, ma'am?
Pati mat ti mapagpatarusan ti kuha nanay, Tagalog.
Ha?
Pati maawatan.
Ay, nati masaya, ma'am. Ano maging siya, ma'am?
Ha? Ano?
Ani, ma'am?
Naragsak ka.
When, sir, naras, ah, narasak, sir.
Naragsak. Ha?
Narasak, sir.
Oh, <laughs> ang lamig ng kamay ni nanay. Ako rin naragsak.
Narasak, sir. Sir, narasak, sir. Ay, sir.
Sige na, nanay. Thank you, ha?
Thank you, sir.
Ingat ka po, nay. Ingat ka po. God bless po. May pupuntahan pa kami. Nadaanan lang talaga kita, ha? Mga kababayan, peace po. Huwag niyong mamasamahin yung biro ni Daddy Frankie. God bless, nay.